Mas marami ang mga pumupunta sa albularyo at manghihilot. Kasi these are the well-known people in the community na ang practice ay manggamot at magpaanak. Mas gusto nilang lumapit doon because patients feel they can relate more sa nararamdaman nila. Ang disadvantage kasi, imbes na makakagaling, kadalasan lumalala yung sakit. So when they come to us for treatment, late stage na or hindi na kayang gamutin. Pangalawa, imbis na na-educate sila ng tama, yung tamang practices, hindi nila natututunan kasi hindi sila nakakarating sa amin.
Pupunta po kami sa ospital para magpa-check up, para sa sakit ng dibdib ko, malaman kung bakit siya sumasakit.
Ang nakita ko kay Missus Arguta, eh, yung tinatawag naming uh, costochondritis. It's an inflammatory condition. Ibig sabihin, parang namamaga yung portion ng ribs. Okay? Ang uh, costochondritis, eh, maraming kwan, maraming uh, nagko-cause. Ang pinaka-common doon is fatigue. Minsan, improper position. Yung minsan natutulog sila ng nakatabingi, gano'n. So, improper position, naiipit yung muscles and, and bones. Merong, merong effect din ng stress. So, kung napapagbintangan siyang mangkukulam, gano'n siguro, baka dinidibdib niya, baka iniisip niya. So, pagka iniisip niya gano'n, parang that, that is a form of stress sa kanya, nai-stress siya ng husto. Sa ngayon, huwag ka na mag-isip ng sakit sa puso, natetense ka lang eh. Ang findings ko sa'yo, mukhang hindi naman sa puso eh. Okay?
Kaya napasalamat ako na hindi pala ano sa puso yung sakit ko. Eh, naginhawaan yung isip ko. Parang na maganda na maganda ang pakiramdam ko ngayon.
Sa kabaitan, wala akong masabi. Wala akong masabi sa pakikitungo niya sa kapwa. Okay siya. Marunong siya makisama. Bagamat iba ang aming pananaw sa buhay, hindi naman natin dapat siyang mahusgahan, di ba?
Kasi modern na tayo eh. At saka kung sa medisina nga eh, uh, advanced na, tapos high technology na. Hindi man natin sila masisisi kasi sa paniniwala nila because they, ha- they have this trust system and the respect also for these people. Kaya medyo mahirap-hirap din na mawala yung mga yon. Pero kaya nga nandito tayo to educate them and to let them know kung anong dapat na gawin, kung anong tama.